Patay ang isang babae na sakay ng isang P U V sa Mandaue City, Cebu nang bumangga ito sa kasalubong na sasakyan. Si Jesse Atienza sa report.
Nakunan ng cellphone video ang pagtulong ng mga tao sa mga pasaherong ito. Nalula ng tumagilid na modern P U V sa Labugon Road ng Barangay Basak.
Tubig, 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 tubig. Ma'am, kalma lang, ma'am, kalma lang, ma'am.
Tuliro at tila na trauma ang mga pasahero matapos ang aksidente. Sa kasamaang palad, isang pasahero ang namatay na kinilalang si Sheila Calo, isang call center agent na pauwi na sana sa bayan ng Compostela. Sa inisyal na investigasyon ng P N P, sinubukang mag-overtake ng driver sa sinusundang sasakyan gamit ang kasalungat na lane.
Medyo ah, mabilis talaga yung takbo niya. Tapos pagdating niya doon sa may Basak area, Labogon, ah, he attempted to overtake another vehicle. And then nung nasa opposite lane na siya, may ka, may ah, may nakasalubong sa sasakyan. So umiwas siya ngayon. Tapos sa pag-iwas niya, he lost control of the vehicle. Bumangga siya doon sa nakapark na isang sasakyan, isang sedan. Ah. At ah, nung pag, ah, pagkabangga niya, he lost the he lost control of the vehicle, leading na natumba yung ah, buong ah, modern jeep.
Hindi rin makapaniwala sa nangyari at sa kinahinatnan ng isa sa kanyang pasahero ang driver ng P U V. Nagsisisi din siya sa nangyari.
Kausap ko pa yung namatay. Kuya, masakit yung likod ko. Pero may ano siya, may sugat siya dito. Nandun na yung rescuer, eh siyempre di na ako makalapit kasi nandun na sila eh. Ang naalala ko nun, sinabihan siya na, ate, ate, huwag kang matulog, ate, huwag kang matulog, ate, kasi gumano na siya eh. Gumano na yung ano niya, ulo niya. Hindi ko talaga akala na mamamatay yung ano, yung tao, yung babae na yun.
Ayon sa P N P, nagkaareglo na ang pamilya ng namatay na pasahero at ng kumpanya ng P U V at napagdesisyonang hindi na magsasampa ng kaso ang pamilya.
Yung sa settlement lang is doon sa criminal case, but then we will still pursue ah, doon sa administrative uh, kwan niya, administrative ah, case niya, which is doon sa reckless, reckless driving niya. In fact, we'll be endorsing his driver's license to the L T O for subsequent penalties.
Ligtas na sa peligro ang lima pang mga pasahero. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza. Para sa Bayan.